Umihi. Hindi.
Napakibiak nga ito na.
Anong bibiyak mo?
Ano yan guys? Halo-halong gulay, kalabasa, kangkong, malunggay, okra, talong, sitaw, at hipon, at alimasag.
Ano kailangan mo ma?
Ito lang, ila ilalagay ko na ba?
Okay na? Lagay ko na?
Doon ka na, ako na. Mm. Doon ka sa table, baka ano. Yan guys. So, ito yung huling gata.
At nung gusto ko yung maraming kamatis.
Ang mahal ng kamatis, my God. Last week, ninety. Ngayon, one twenty. Ang kilo, ah.
Napampa mo. Okay lang, fresh naman. Mga girls, kakain ba dito?
Sa palengke talaga makakatipid ka guys, makakamura ka.
Hindi naman. Oh, kakain fish. Hindi ako kakain ng gusto.
Kasi dito sa talipapa sa amin, yung ganito kalaking hipon, six hundred na ang kilo. Sa palengke, four eighty.
Talaga?
Siyempre, tutubo naman sila, no? Ang hirap kaya mamalengke. Hi. Alright, guys. Thank you for watching.
Ito niyo. Ma, dapat pala bumili tayo pang ginataan.
Oo nga, no? Merienda.
Ano ba yan? Hindi na tayo.
<laughs> Dami kasing tao na. Nag Nag-aalala ako kay ano.
Wala.
Ano yan?
Oh.
Ha?
Hmm. Ay, tita! Hindi naman na. Dumating ko pala doon.
Zeb, Zeb, Zeb.
Nakita mo sa ano? Ano pa si Rigo?
Dumating ko pala doon. Asawa mo.
Ate yung ginataan.
Ay, nandito ka pala.
Ayan.
Dumalaw ako, tita.
Ate Mons!
Oo, tama-tama. Dala ko yung...
Nagluluto ako.
Sige na, ta. Okay lang, madumi naman.
Okay lang yan, tita.
Ayan, may tsinelas naman para mapresko. Sabi mo tsinelas si Tita Monding mo.
Ah, here, tita.
Eh!
Okay. Tay! Love you!
Kailan ka dumating doon? Ay, anong nangyari mo dito?
Ayan.
Ano nasa mo? Buwang-buwang ka ng baby.
Ah, sorry po.
Hindi ma-overcook ang kurang gulay.
Lunch na, tita, oh. Look.
Okay na to ba?
Galunggong.
Nilalagay mo yung gata?
Oo, nilagay ko na.
Ay, wow.
Mm.
Uy, tingnan mo, ang ganda ko na.
Ay, thank you, tita.
Ah, dalawa pala.
Magtanghalian na kayo.
Hindi ba?
Ang daming ulam dito.
Ay, kabayo. Pwede ba tong ano?
Ano, ma'am? Oh, ma'am, bago lang yan, ma'am.
Kung saan saan ako nakarating, sa'yo pala ako babagsak. Bili tayo ng hipon, guys. Gag- ihahalo natin sa gulay. <laughs> Oo, gagataan ko ba? Kasama yung alimasag. Kaya lang, yung kalahati lang ate. Baka na nasarapan ako.
Huwag mo nang tanggalan ate.
Ah, two five one na lang, ma'am. two fifty. Okay na po? two fifty.
two fifty.
Opo. Okay na po, ma'am? Or dagdagan bawasan?
Small five, two fifty.
Yes po.
So kung three hundred,
Ah, ma'am, ma'am. Ayan na, ma'am. three hundred eight.
bawasan mo naman. Ah, no, I mean, discount.
Ah, three oh five na lang, ma'am.
Okay.
Ngayon eh, pili lang. Yan, sariwa po yan.
three oh five, three oh five,
Bali, bali three seventy-five, ma'am.
three seven.